Si Joseph ay isang kilalang tao sa Biblia na pangunahing itinampok sa aklat ng Genesis. Ang kanyang kwento ay isang mapang-akit na salaysay ng pamilya, kahirapan, pananampalataya, at tunay na pagtubos. Ang kwento ng buhay ni Joseph ay nagsisilbing isang makapangyarihang halimbawa ng tiyaga, pananampalataya, at ang pangunahing tema ng paglalaan sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok. Ang kanyang salaysay ay sumasakop sa isang makabuluhang biblikal na panaginip at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mambabasa sa mga aral ng pagiging matatag at pagpapatawad. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At bakit si Joseph ay gustong patayin ng kanyang mga kapatid? At kung bakit si Joseph ay nakaiwas sa tukso? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Joseph. Pero bago yan, sino nga ba si Joseph? Si Joseph ay ang 11 anak ni Jacob sa kanyang paboritong asawang si Rachel. Ipinanganak siya sa Paddan Aram, isang rehiyon kung saan pansamantalang naninirahan ang kanyang pamilya. Si Jacob ay 90 years old nang isilang si Joseph noong 1916 BC. Si Joseph ay may 11 kapatid na lalaki, ito ang kanyang mga kapatid sa ama, dahil silang lahat ay ipinanganak kay Jacob, ngunit mula sa apat na magkakaibang ina. Siya ay may nakababatang kapatid sa kanyang inang si Rachel, na nagngangalang Benjamin. Ang pagsilang ni Joseph ay nagdulot ng malaking kagalakan sa kanyang inang si Rachel dahil siya ay baog noon. Mas mahal ni Jacob si Joseph kaysa sa iba niyang mga anak dahil matanda na siya nang isilang si Joseph. Kaya itinahi niya si Joseph ng maganda at makulay na damit. Nang napansin ng mga kapatid ni Joseph na mas mahal siya ng kanilang ama kaysa sa kanila, nagalit sila kay Joseph at sinabihan ito ng masasakit na salita. Isang gabi, nanaginip si Joseph nang isalaysay niya sa mga kapatid niya na nanaginip siya. Habang naroon sila sa bukid na nagbibigkis ng mga uhay, bigla na lang tumayo ang ibinigkis ni Joseph at pinaikutan nito ang mga ibinigkis na uhay ng mga kapatid ni Joseph na nakayuko. Muling nanaginip si Joseph at isinalaysay na naman niya sa kanyang mga kapatid at ama. Sinabi niya, nanaginip ako ulit na nakita ko ang araw, ang buwan at ang 11 bituin na yumuyuko sa akin. Nang marinig nila ito ay lalo silang nagalit sa kanya.
Ang paninibugho ng kanyang mga kapatid ay nauwi sa galit at nagbalak silang patayin si Joseph. Isang araw, nang si Joseph ay ipinadala ng kanyang ama upang tingnan ang kanyang mga kapatid habang sila ay nag-aalaga ng kanilang mga kawan, nakita siya ng mga kapatid ni Joseph na papalapit sa malayo habang papunta siya sa kanila. Nakipagsabwatan sila laban sa kanya, sinabi nila, "Paparating na ang mapanaginipin. Halikayo, patayin natin siya at ihulog sa isa sa mga balon dito. Sabihin na lang natin na pinatay siya ng mabangis na hayop." Ayon sa mga scholar, sinasabi nila na si Simeon ang pangunahing pinuno upang patayin si Joseph. Nang marinig ni Ruben ang balak nila, pinagsikapan niyang iligtas si Joseph. Sinabi niya, "Huwag na lang natin siyang patayin, ihulog niyo na lang siya rito sa balon sa ilang, pero huwag niyo siyang papatayin." Sinabi yon ni Ruben dahil plano na niyang iligtas si Joseph at ibalik sa kanilang ama. Kaya pagdating ni Joseph, hinubad nila ang mahaba at magandang damit nito at inihulog sa balon na walang tubig. Habang sila ay nakaupo upang kumain, isang pangkat ng mga Ismaelita na mangangalakal ang dumaan patungo sa Ehipto. Si Judah na isa pang kapatid ni Joseph ay nagkaroon ng ideya na ipagbili si Joseph sa mga mangangalakal sa halip na iwan siya sa balon. Sumang-ayon sila at ipinagbili si Joseph sa halagang 20 siklong pilak. Si Joseph ay 17 years old nang siya ay ibenta noong 1899 BC. Nang bumalik si Ruben sa balon, wala na doon si Joseph. Nataranta siya at pinunit niya ang kanyang damit sa lungkot dahil nabigo ang plano niyang iligtas si Joseph. Kinuha ng magkapatid ang espesyal na balabal ni Joseph at isinawsaw ito sa dugo ng kambing. Pagkatapos ay dinala nila ito sa kanilang amang si Jacob, na humantong sa kanyang paniniwala na si Joseph ay pinatay ng isang mabangis na hayop. Pinunit agad ni Jacob ang kanyang damit at nagdamit ng sako bilang pagluluksa. Nagluksa siya ng matagal sa pagkamatay ng kanyang anak. Inaliw siya ng lahat ng anak niya pero patuloy pa rin ang pagdadalamhati niya. Kumbinsido siya na pupunta siya sa kanyang libingan na nagdadalamhati para kay Joseph at nagpatuloy ang pag-iyak niya. Nang dinala na si Joseph ng mga Ishmaelita sa Ehipto, binili siya ni Potifar na isa sa mga opisyal ng Faraon para maging alipin. Si Potifar ay kapitan ng mga gwardya sa palasyo. Dahil sa kanyang kasipagan, katalinuhan at pabor ng Diyos, si Joseph ay tumaas ang posisyon ng otoridad sa loob ng sambahayan ni Potifar. Ginagabayan ng Panginoon si Joseph, kaya naging matagumpay siya. Ginawa niya ito na sarili niyang alipin at tagapamahala ng kanyang sambahayan at ng lahat ng kanyang ari-arian. Mula ng panahong si Joseph ang namamahala, binasbasan ng Panginoon ang sambahayan ni Potifar na Ehipsyo at ang lahat ng ari-arian niya sa kanyang bahay at bukirin. Ginawa ito ng Panginoon dahil kay Joseph. Gwapo si Joseph at matipuno ang katawan.
Hindi nagtagal, nagkagusto sa kanya ang asawa ni Potifar. Inakit niya si Joseph para sumiping sa kanya. Subalit tumanggi si Joseph. Sinabi niya sa babae, “Pakinggan niyo po ako. Ipinagkatiwala po sa akin ng asawa niyo ang lahat ng kanyang ari-arian, kaya hindi na po siya nag-aalala sa mga gamit dito sa kanyang sambahayan. Ipinagkatiwala niya sa akin ang lahat maliban lang sa inyo, dahil asawa niya kayo. Kaya hindi ko po magagawang pagtaksilan ang asawa niyo at magkasala sa Diyos." Kahit araw-araw ang pang-aakit ng babae kay Joseph na sumiping sa kanya, hindi pa rin siya pumayag. Isang araw, pumasok si Joseph sa bahay para magtrabaho. Nagkataon na wala kahit isang alipin sa loob ng bahay. Hinawakan siya sa damit ng asawa ni Potifar at sinabi, “Sipingan mo ako." Pero tumakbong palabas ng bahay si Joseph at naiwan ang balabal niya na hawak ng babae. Nang makita ng babae na nakalabas si Joseph at hawak niya ang balabal nito, tinawag niya ang kanyang mga alipin at sinabi, “Tingnan niyo, dinalhan tayo rito ng asawa ko ng isang Hebreo para hamakin tayo. Alam niyo ba na pumasok siya sa silid ko para pagsamantalahan ako, pero sumigaw ako. Kaya tumakbo siya palabas at naiwan niya ang kanyang balabal." Itinago ng babae ang balabal ni Joseph hanggang sa dumating ang kanyang asawa. Isinalaysay niya agad sa asawa niya ang nangyari. Nang marinig ni Potifar ang salaysay ng kanyang asawa tungkol sa ginawa ni Joseph, galit na galit siya. Kaya ipinadakip niya si Joseph at ipinasok sa bilangguan ng hari. Pero kahit nasa bilangguan si Joseph, ginagabayan pa rin siya ng Panginoon. Binigyang kahulugan niya ang mga panaginip ng dalawang kapwa bilanggo, ang punong katiwala ng alak at ang punong panadero. Dumating ang ikatlong araw at nangyari lahat ng sinabi ni Joseph sa dalawang opisyal na bilanggo. Ang mga interpretasyong ito ay humantong sa isang makabuluhang kaganapan sa kanyang buhay. Pagkalipas ng 2 taon, si Paraon na pinuno ng Ehipto ay nagkaroon ng nakakabagabag na panaginip. Sa kanyang panaginip biglang may umahon na 7 maganda at matabang baka. Maya-maya pa'y may umahon din na 7 pangit at payat na baka, nilapitan ng 7 pangit at payat na baka ang 7 maganda at matabang baka, at kinain. At nagising agad ang Faraon. Muling nakatulog ang Faraon at nanaginip na naman. Sa kanyang panaginip, nakakita siya ng 7 uhay na mataba ang butil na sumulpot sa isang sanga. At sa sanga ring iyon, sumulpot ang 7 uhay na payat ang butil na natuyo dahil sa mainit na hangin na galing sa silangan. Kinain agad ng mapapayat na uhay ang 7 matatabang uhay. At nagising agad ang hari. Litong-lito ang isip ng Faraon tungkol sa mga panaginip niya, kaya ipinatawag niya ang lahat ng salamangkero at matatalinong tao sa Ehipto. Sinabi niya sa kanila ang mga panaginip niya, pero wala ni isa man sa kanila ang makapagpaliwanag kung ano ang kahulugan nito. Naalaala ng punong katiwala ng alak, na pinalaya mula sa bilangguan, ang kakayahan ni Joseph na magpaliwanag ng mga panaginip at inirekomenda siya kay Paraon. Kaya ipinatawag ng Faraon si Joseph at pinalabas siya agad sa bilangguan.
Tinulungan ng Diyos si Joseph na malaman ang kahulugan ng panaginip. Itinuring ni Joseph ang mga panaginip ni Paraon bilang isang hula ng 7 taon ng kasaganaan na sinundan ng 7 taon ng tagutom. Kaya sinabi ng Faraon kay Joseph, "Sapagkat sinabi sa iyo ng Diyos ang mga bagay na ito, wala na sigurong iba pang tao na may kaalaman at pangunawa na kagaya mo. Gagawin kita ngayon na tagapamahala ng aking kaharian at gobernador ng buong Ehipto, at susunod sa iyo ang lahat ng tauhan ko. Pero mas mataas pa rin ang karapatan ko kaysa sa iyo." Pinag-asawa rin niya si Joseph kay Asenat na anak ni Potifera na pari. Si Joseph ay 30 years old pa lang nang magsimulang maglingkod sa Faraon. Umalis siya sa palasyo at umikot sa buong Ehipto. Bago dumating ang tagutom, ipinanganak ang dalawang anak ni Joseph kay Asenat. Pinangalanan ni Joseph ang panganay na Manase, at pinangalanan niya ang pangalawa niyang anak na Ephraim. Natapos na ang 7 taong kasaganaan sa Ehipto, at nagsimula na ang 7 taong tagutom katulad ng sinabi ni Joseph. May tagutom sa iba't ibang lugar pero may pagkain sa buong Ehipto. Dumating ang panahon na naramdaman din ng mga taga-Ehipto ang tagutom, kaya humingi sila ng pagkain sa hari. Lumaganap ang tagutom kahit saan. At dahil sa matinding tagutom sa buong Ehipto, pinabuksan ni Joseph ang lahat ng kamalig at pinagbilhan ng pagkain ang mga taga-Ehipto. Pumunta rin sa Ehipto ang halos lahat ng bansa para bumili ng pagkain kay Joseph dahil matindi ang tagutom sa kanilang bansa. Nang malaman ni Jacob na may ipinagbibiling pagkain sa Ehipto, ay pinapunta niya ang kanyang mga anak. Kaya lumakad ang 10 kapatid ni Joseph sa Ehipto para bumili ng pagkain. Pero hindi ipinasama ni Jacob si Benjamin, na nakababatang kapatid ni Joseph sa ina, dahil natatakot siya na baka may masamang mangyari sa kanya. Kaya pagdating ng mga kapatid niya, yumukod sila kay Joseph bilang paggalang sa kanya. Pagkakita ni Joseph sa kanila, nakilala niya agad ang mga ito pero siya'y hindi nila nakilala. Hindi lang siya nagpahalata na siya si Joseph. Naalala agad ni Joseph ang panaginip niya tungkol sa kanila na naging dahilan kung bakit sila nagalit kay Joseph. Inakusahan ni Joseph ang kanyang mga kapatid na mga espiya at humihingi ng impormasyon tungkol sa kanilang pamilya. Iminungkahi ni Joseph na subukin ang kanilang katapatan sa pamamagitan ng pagpapakulong sa kanila sa loob ng 3 araw at pagkatapos ay payagan ang isang kapatid na bumalik upang isama si Benjamin. Habang tinatalakay ng mga kapatid ang kanilang kalagayan, nagsisisi sila sa kanilang mga ginawa noon, lalo na tungkol kay Joseph. Naniniwala sila na ang kanilang kasalukuyang mga paghihirap ay isang kaparusahan para sa kanilang mga nakaraang kasalanan. Habang nag-uusap sila, hindi nila alam na nauunawaan ni Joseph ang usapan nila. Lumayo muna si Joseph sa kanila at umiyak. Pero hindi nagtagal, bumalik siya at nakipag-usap sa kanila. Hiniwalay niya si Simeon sa kanila at ipinagapos sa kanilang harapan. Pagkatapos, iniutos ni Joseph na punuin ng pagkain ang mga lagayan ng kanyang mga kapatid at ibalik sa mga lagayan nila ang kani-kanilang bayad at pabaunan sila ng kanilang mga pangangailangan sa kanilang paglalakbay.
Si Jacob ay nag-alala tungkol sa pagkawala ni Simeon at sa kahilingan para sa pagpunta ni Benjamin sa Ehipto. Nag-aalangan siyang ipadala si Benjamin sa kanyang mga kapatid, sa takot na baka may mangyari din sa kanya. Nagpapatuloy ang tagutom sa Canaan, at inutusan ni Jacob ang kanyang mga anak na bumalik sa Ehipto upang bumili ng mas maraming butil. Gayunman, sa una ay nag-aalangan siyang ipadala si Benjamin, sa takot na baka mapahamak siya gaya ng nangyari kay Joseph. Pagdating nila sa Ehipto, dinala ang magkapatid sa bahay ni Joseph. Nang makita ni Joseph na kasama nila si Benjamin, inutusan niya ang kanyang katiwala na maghanda ng pagkain para sa kanila. Sinalubong ng mga kapatid si Joseph sa kanyang bahay. Iniharap sa kanya ang mga regalo at yumukod sa harap niya. Nagtanong din si Joseph tungkol sa kapakanan ng kanilang ama. Pagkakita ni Joseph kay Benjamin na kapatid niyang buo, sinabi niya, "Ito ba ang bunsong kapatid niyo na ikinuwento niyo noon sa akin?" Sinabi niya agad kay Benjamin, "Naway pagpalain ka ng Diyos." Pagkatapos, mabilis na lumabas si Joseph dahil naiiyak na siya sa pangungulila sa kapatid niya. Pumasok siya sa kanyang silid at doon umiyak. Pagkatapos, naghilamos siya at bumalik sa kanila na pinipigil ang kanyang nararamdaman. At nag-utos siya na ihanda na ang pagkain. Nakaharap kay Joseph ang mesang inuupuan ng kanyang mga kapatid. Nagtitinginan ang magkakapatid dahil nagtaka sila na magkakasunod ang pagkakaupo nila sa mesa mula sa panganay hanggang sa bunso. Hinainan sila ng pagkain na galing sa mesa ni Joseph, pero ang ibinigay kay Benjamin na pagkain ay 5 beses ang dami kaysa sa iba. Inutusan ni Joseph ang kanyang katiwala na punuin ng butil ang mga lagayan ng kanyang mga kapatid at ilagay ang kanyang pilak na kopa sa lagayan ni Benjamin. Ang magkapatid ay pinahintulutang umalis sa Ehipto, ngunit naabutan sila ng katiwala ni Joseph, na inakusahan sila ng pagnanakaw ng pilak na kopa. Hinarap ng katiwala ang mga kapatid, na sinasabi na ang nasumpungan na may hawak ng kopa ay magiging lingkod ni Joseph, habang ang iba ay makakalaya. Ipinahayag ng magkapatid ang kanilang kawalang kasalanan, at ipinahayag na ang sinumang nagtataglay ng kopa ay papatayin. Ang kopa ay natagpuan sa lagayan ni Benjamin, na naging dahilan upang punitin ng magkapatid ang kanilang mga damit sa paghihirap. Bumalik sila sa bahay ni Joseph, at nakiusap si Judah kay Joseph, ipinaliwanag ang pagmamahal ng kanilang ama kay Benjamin at ang kalungkutan na idudulot ng pagkawala niya. Isinalaysay ni Judah ang pangako ng magkapatid sa kanilang ama na ibalik si Benjamin ng ligtas. At inialok niya ang kanyang sarili bilang kapalit ng parusa ni Benjamin. Nakiusap siya kay Joseph, na inihayag ang kanilang takot na magdulot ng higit pang kalungkutan sa kanilang amang si Jacob. Ang pananalita ni Judah ay lubhang nakaantig kay Joseph, na nag-udyok sa kanya na sa wakas ay ihayag ang kanyang pagkakakilanlan sa kanyang mga kapatid. Hindi na napigilan ni Joseph ang kanyang emosyon at inutusan niya ang lahat ng kanyang mga taga-Ehipto na umalis sa silid.
Ipinahayag niya ang kanyang sarili sa kanyang mga kapatid, na ipinahayag na siya ang kanilang matagal nang nawawalang kapatid na si Joseph. Umiyak ng malakas si Joseph kaya narinig ito ng mga Ehipsyo at ng sambahayan ng Faraon. Sinabi ni Joseph sa kanyang mga kapatid, “Ako si Joseph. Totoo bang buhay pa ang ating ama?" Pero hindi nakasagot sa kanya ang mga kapatid niya dahil natulala sila. Kaya sinabi ni Joseph, “Lumapit kayo sa akin." Nang lumapit na sila, sinabi niya, “Ako si Joseph na kapatid niyo, ang ipinagbili at dinala niyo rito sa Ehipto." Tiniyak niya sa kanila na ipinaliwanag ang kanyang paglalakbay sa Ehipto ay bahagi ng plano ng Diyos na magligtas ng mga buhay sa panahon ng tagutom. Hinihimok niya sila na dalhin ang kanilang ama, ang kanilang mga pamilya, at ang lahat ng kanilang mga ari-arian sa Ehipto upang manirahan sa lupain ng Goshen kung saan sila matutustusan sa mga natitirang taon ng tagutom. Pagkatapos, umiiyak niyang niyakap si Benjamin, at ito nama'y umiiyak ding yumakap kay Joseph. Pinabalik ni Joseph ang kanyang mga kapatid sa Canaan na may dalang mga asno, mga pagkain, at mga regalo para sa kanilang ama. Bumalik ang mga magkakapatid sa Canaan at ipinaalam sa kanilang amang si Jacob na si Joseph ay buhay pa at namumuno sa Ehipto. Ipinakita nila sa kanya ang mga karwahe na ipinadala ni Joseph bilang katibayan ng kanyang posisyon at kayamanan. Biglang lumakas si Jacob nang marinig ang balita at sabik siyang makitang muli si Joseph. Siya ay naghahanda upang simulan ang paglalakbay sa Ehipto kasama ang kanyang buong pamilya. Ang kabuuang bilang ng mga individual na sumama kay Jacob ay 70. Kabilang dito ang kanyang mga anak, apo, at kanilang mga pamilya. Nang dumating na sina Jacob sa Goshen, sumakay si Joseph sa karwahe niya at pumunta roon sa Goshen para salubungin ang kanyang ama. Nang magkita sila, niyakap ni Joseph ang kanyang ama at tuloy-tuloy ang pag-iyak niya. Nang makita si Joseph, labis na naantig si Jacob at sinabi niyang maaari na siyang mamatay ng payapa pagkatapos makitang muli ang kanyang anak. Inutusan ni Joseph ang kanyang mga kapatid at ama na iharap ang kanilang mga sarili kay Faraon bilang mga pastol, isang propesyon na minamaliit ng mga Ehipsyo. Ang dahilan ni Joseph ay upang panatilihing hiwalay ang kanyang pamilya mula sa lipunan ng Egypt upang maalagaan nila ang kanilang mga kawan sa lupain ng Goshen nang hindi nakikisama sa kultura ng Egypt. Sapagkat nasusuklam ang mga Ehipsyo sa mga nagpapastol ng hayop. Tumira ang mga Israelita sa Goshen na sakop ng Ehipto. Nagkaroon sila roon ng lupain at dumami pa ang lahi nila. Tumira si Jacob sa Egypt sa loob ng 17 years, nabuhay siya hanggang 147 years. Binasbasan ni Jacob ang mga anak niya. Pagkatapos magsalita ni Jacob sa kanyang mga anak, nahiga siya at nalagutan ng hininga. Niyakap agad ni Joseph ang kanyang ama at hinalikan habang umiiyak. Pagkatapos mailibing si Jacob, Ang mga kapatid ni Joseph ay nababahala na baka gantihan sila ni Joseph sa kanilang mga ginawa noon. Kaya nagpadala sila ng mensahe kay Joseph na humihingi ng kapatawaran. Nang makarating ang mensahe nila kay Joseph, umiyak siya. Hindi nagtagal, pumunta mismo ang mga kapatid niya sa kanya. Pagdating nila, nagpatira pa sila sa harapan niya bilang paggalang. Pagkatapos, sinabi nila, "Handa kaming maging alipin mo." Pero sumagot si Joseph sa kanila, "Huwag kayong matakot. Sino ako para makialam sa plano ng Diyos? Totoong nagplano kayo ng masama sa akin, pero plinano na ng Diyos na magdulot iyon ng kabutihan na siyang nagligtas ng marami sa inyo sa tagutom. Susustentuhan ko kayo ng pagkain pati ang mga anak niyo." Pinangakuan sila ni Joseph at nakapagbigay ito ng kaligayahan sa kanila. Nanatili si Joseph sa Egypt kasama ang buong sambahayan ng kanyang ama. Nakita pa niya ang mga apo niya sa tuhod sa anak niyang si Ephraim at sa apo niyang si Makir na anak ni Manasseh. Namatay si Joseph sa edad na 110. Inembalsamo siya at inilagay sa kabaong. At ito ang lupain ng Goshen kung saan nanirahan ang mga lahi ni Jacob at Joseph sa loob ng 430 years sa Ehipto. Ano ba ang matututunan natin kay Joseph? Sabi sa Genesis chapter 37 verse 3 to 4. Mas mahal ni Jacob si Joseph kaysa sa iba niyang mga anak dahil matanda na siya nang isilang si Joseph. Kaya itinahi niya si Joseph ng maganda at mahabang damit. Pero nang napansin ng mga kapatid ni Joseph na mas mahal siya ng kanilang ama kaysa sa kanila, nagalit sila kay Joseph at sinabihan ito ng masasakit na salita. Ano napansin mo, kaibigan? Mas mahal ni Jacob si Joseph kaysa sa iba niyang mga anak, nang dahil dito ay nagkaroon ng inggit ang mga kapatid ni Joseph dahil may favoritism si Jacob. Sabi sa Santiago chapter 2 verse 1. Mga kapatid, bilang mga mananampalataya ng dakila nating Panginoong Hesukristo, dapat wala kayong pinapaboran. Malinaw kapag pinag-aaralan ang paboritismo sa Biblia, hindi ito bahagi ng katangian ng Diyos. Nakaranas ka na ba ng paboritismo sa iyong pamilya? Pakiramdam mo ba ay mas mahal ng magulang mo ang isang kapatid kaysa sa iyo? Hindi ka nag-iisa at wala kang dapat ikahiya. Lagi mong tandaan na mahal ka ng Diyos. Isa ka bang magulang at may tinitignan ka sa iyong mga anak? O may paborito ka sa kanila? Dahil mas magaling o matalino siya? Mas maganda o gwapo siya kaysa sa isa mong anak? At dahil dito nagkakaroon tuloy ng pag-aaway, selosan at inggitan ang iyong mga anak at nagkaroon din ng hidwaan ang iyong pamilya. Nakakalungkot man isipin na karamihan sa mga magulang ay may paborito sa kanilang mga anak. Ano ba ang magiging epekto nito sa buhay ng iyong mga anak? Tulad ng nangyari sa mga anak ni Jacob, nagkaroon ng inggitan at selosan. Kung isa kang magulang ngunit mas pinapaboran mo yung panganay mo o yung pangalawa o bunso, tanungin mo ang sarili mo, kaibigan, kung bakit ko ba ginagawa ito? Di ba dapat mahalin ko ang mga anak ko ng pantay-pantay? Ang paboritismo ay hindi maganda dahil nagiging sanhi ito ng pagkakaroon ng mababang pagtingin nila sa kanilang sarili. Ang pwedeng pumasok sa isip nila ay siguro, dahil may problema ako kaya hindi nila ako kayang mahalin.
Dahil dito magkakaroon sila ng maling pananaw sa kanilang mga sarili. Magiging mahiyain sila, walang kibo at magkakaroon sila ng galit sa mundo. At yung mga anak mo naman na paborito mo, ang pwedeng mangyari sa kanila ay maging mayabang sila, aapihin niya ang iba niyang kapatid na hindi mo pinapaburan, at dahil dito magiging mapagmataas sila. Ang isa pang dahilan kung bakit ang paboritismo ay hindi maganda dahil sa pagtanda nila, at pag magkaroon sila ng kanya-kanyang pamilya ay gagawin din nila ito sa mga anak nila. Dahil ito ang nakita nila at ito ang kinalakihan nila. At pag nagkaroon sila ng mga anak, magkakaroon din sila ng mga paborito. Kaya kung ikaw ay isang magulang at may paborito ka sa mga anak mo, huwag kang manahimik kung nakikita mo nang dahil dito, nagiging masama ang relasyon ng mga anak mo. Ayusin mo na ang buhay ng iyong mga anak, ipagdasal mo sa Diyos na maayos ang pamilya mo. Matuto ka sa buhay ni Jacob, huwag mong tularan ang kamalian niya. Bilang mga magulang, mahalin natin ang ating mga anak ng pantay-pantay. Iwasan natin na ikumpara sila sa iba nating mga anak dahil iba-iba ang kanilang personalidad at ang kanilang mga kakayahan na binigay ng Diyos. Tandaan mo lang kaibigan na pinahiram lang sa atin ng Diyos ang ating mga anak, kaya palakihin natin sila ng tama at may takot sa Diyos. At kung ikaw naman ay isang anak at hinahanap mo ang pagmamahal ng iyong mga magulang pero hindi mo ito makuha dahil paborito nila ang kapatid mo, hayaan mo lang kaibigan at huwag kang mainggit, lagi mo lang tandaan na mahal ka ng Diyos. Patuloy mo lang na ipadama sa kanila ang pagmamahal mo, patuloy mo lang silang igalang. Alam ko isang araw na hihipuin din ng Diyos ang kanilang mga puso. Huwag kang maiinis, magagalit o maiinggit sa kapatid mo na mas paborito ng magulang mo. Huwag mong gayahin ang ginawa ng mga kapatid ni Joseph. Lagi mo lang tatandaan na walang favoritism ang Diyos. Mahal niya ang mga taong nagmamahal sa kanya ng totoo. Kung hindi man maibigay ng magulang mo ang pagmamahal na hinahanap mo, ikaw na lang ang magbigay ng pagmamahal na yun sa kanila kahit hindi mo ito maramdaman dahil ang tunay na pagmamahal ay walang hinihintay na kapalit. At kung ikaw naman ang paborito ng mga magulang mo at ginawan ka ng masama ng mga kapatid mo dahil paborito ka nila, huwag kang gaganti kaibigan, tularan natin ang ginawa ni Joseph na hindi gumanti sa kabila ng mga ginawa ng kanyang mga kapatid sa kanya. Namuo ang pag-ibig, pagpapatawad at pagkakasundo sa kanyang puso. Alisin natin ang kasalanan ng paboritismo sa loob ng ating mga pamilya, tahanan at sa loob ng ating mga simbahan. Ipakita natin ang malalim na pag-ibig ng Diyos sa bawat tao, hindi batay sa kanilang ginagawa o kung paano sila katulad natin, kundi dahil sila ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Minsan ang pinakadakilang regalo na maibibigay natin ay ang mahalin ang isa't isa gaya ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Paano nga ba nakaiwas si Joseph sa tukso? Sabi sa Genesis chapter 39 verse 11 to 12. Ngunit isang araw, nasa bahay si Joseph upang gampanan ang kanyang tungkulin. Nagkataong wala roon ang ibang mga utusan.
Walang ano-ano'y hinablot ng babae ang kanyang balabal at sinabi, "Halika't sipingan mo na ako." Patakbo siyang lumabas, ngunit naiwan ang kanyang balabal sa babae. Anong napansin mo, kaibigan? Ang sabi diyan ay tumakbo si Joseph para hindi niya masipingan ang babae at para maiwasan ang tukso. Hindi pinapansin ni Joseph ang babae kahit araw-araw itong nakikiusap na sumiping sa kanya. Ganito ang gawin natin pagdadaan tayo sa tukso. Takbuhan natin at huwag nating pansinin o titigan. Huwag natin gayahin si King David nang nangalunya kay Bathsheba. Si David ay naglakad-lakad, nang tumingin siya sa ibaba ay may nakita siyang magandang babae na naliligo. Imbis na takbuhan niya ito ay tinitigan pa niya, at dun nahulog sa tukso si David. Kaibigan, huwag mong titigan ang tukso, ang pinakamainam na gawin mo ay takbuhan ito gaya ng ginawa ni Joseph. Ang asawa ni Potifar ay hindi sumuko at araw-araw niya itong niyayaya na makipagsiping. Ang asawa ni Potifar ay hindi tapat sa kanyang asawa, ngunit si Joseph ay tapat kay Potifar at sa Diyos. Ang Diyos ay nagpapakita sa atin ng kamangha-manghang katapatan at ito ay bahagi ng kanyang katangian. Sinasalamin ni Joseph ang katangian ng Diyos na siyang ginagawa ng mga may takot sa Diyos. Nang pukawin ng asawa ni Potifar ang paninibugho ng kanyang asawa, at ipinakulong si Joseph ng hindi makatarungan, at naroon pa rin ang Diyos, inaaliw at pinagpapala si Joseph. Mula dito matututunan natin na kahit na tayo ay tratuhin ng hindi makatarungan sa buhay natin dito sa mundo, hinding-hindi pababayaan ng Diyos ang kanyang mga lingkod. Kung minsan ay tila umuunlad ang masasama, habang ang matuwid ay nagdurusa ng hindi makatarungan, ngunit alam natin na may mas malalaking plano ang Diyos sa mga taong nagmamahal sa Kanya. Maging tapat ka lang sa Diyos at sumunod sa Kanyang utos, at tiyak ako na pagpapalain ka niya dahil ang tagumpay at posisyon ni Joseph ay direktang resulta ng pagpapala ng Diyos. Ang mga aksyon ni Joseph ay nagpapakita ng kanyang debosyon sa Diyos at ang kanyang pagnanais na igalang ang mga utos ng Diyos. Ang desisyon ni Joseph na labanan ang tukso ay nagtatakda ng yugto para sa kanyang pagbangon sa kapangyarihan at tagumpay sa Ehipto. Kaibigan, ang kakayahan mo matanggihan ang kasalanan sa buhay mo ay nakasalalay sa kahandaan mo na sumunod sa Diyos. Na siya ang mangunguna sa buhay mo. Kaya nga kaibigan, lumapit ka sa Diyos araw-araw. Mahal ka niya at gusto ka niyang gabayan at ingatan sa iyong lakad upang hindi ka madapa. Gawin mong gabay at ilaw ang salita ng Diyos sa iyong buhay, kontrolin mo ang iyong sarili, at mabuhay ka para sa Diyos at hindi para sa iyong makasariling pagnanasa. Magtiwala ka lang sa Kanya, at Siya lang ang sambahin mo, at wala nang iba. Siya ang mas mahalin mo kaysa sa kahit sinong tao o kahit anong bagay, at kapag ginagawa mo ito ay mapagtatagumpayan mo ang mga tukso sa iyong buhay gaya ng ginawa ni Joseph. Maraming salamat at God bless. Ano ang masasabi mo sa ating nakakatuwang topic ngayon? At may gusto ka bang celebrity o mga taong gustong makontent sa susunod na video natin? Hihintayin ko ang sagot mo sa comment section. At huwag mo din kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na din sa ating channel. God bless.